Isang nakakalungkot na balita ang dumating sa komunidad ng mixed martial arts ng Pilipinas noong nakaraang Lunes ng umaga, July 15, nitong taon. Kumalat ang balita tungkol sa biglaang pagpanaw ni Anacleto Lauron. Ang Tiebreaker Times ay nakakuha ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng mga taong malapit sa kanya. Siya ay 32 taong gulang. Ang mga detalye tungkol sa kanyang hindi napapanahong pagkamatay ay hindi isiniwalat ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Humihiling sila ng privacy sa panahong ito ng pagluluksa. Unang nakakuha ng pangunahing atensyon si Lauron noong 2002 nang lumahok siya sa reality series ng One Warrior Series Philippines. Siya ay isa sa mga namumukod tanging kalahok sa 16 na umaasa sa tagumpay. Narating ni Lauron hanggang sa Final 8, subalit hindi ito nakapagpatuloy dahil sa pinsala sa kanyang kanang braso. Napalampas ni Lauron ang pagkakataong makipaglaban para sa isang six-figure deal sa One Championship. Ngunit sinamantala niya ang isang napakalaking pagkakataon upang makipagkompetensya sa One Championship main roster noong December 2022. Doon, pumasok siya sa maikling abiso upang palitan si Matias Farinelli at harapin ang kababayang Pinoy na si Janlo Mark Sangiao. Sa kasamaang palad para kay Lauron ay nabigo siya sa pamamagitan ng isang round 1 submission. Hindi na siya muling nabigyan ng laban sa One Championship. Ngunit ipinagpatuloy niya ang kanyang hilig sa sport. Huling nakita sa aksyon si Lauron nang lumaban siya sa ilalim ng Angels Fighting Championship nitong nakaraang Pebrero. Sa kasamaang palad ay muli siyang natalo sa pamamagitan ng technical knockout. Nakipagsapalaran din si Lauron sa kickboxing para sa pagsisimula ng organisasyon ng TNT noong November 2023. Sa matchup na yon, na-outpoint niya ang kapwa mixed martial artist na si Richard Lachica sa pamamagitan ng unanimous decision. Hanggang dito muna tayo at rest in peace kay Anacleto Lauron.